Good evening. Lalakad tayo dito sa tabi-tabi. Galing kami dun sa Mall of Asia. Ayan. Sa likod. Ang ganda ng gabi. Mamimiss natin ang lugar na to. Mamimiss natin ang Manila. Dahil babalik na tayo sa Europa. Ang ganda ng gabi ng Maynila. Diyan tayo naka-check-in. Yan. Sa hotel na yan. Ganda ang lugar. Hinahanap-hanap kita, Manila. Hanggang... Oh, tahimik lang naman ang lugar. Ganda maglakad-lakad ngayong gabi. Okay ang temperature. Maraming pip, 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 pip. <laughs> Maingay na masaya. What is that? Diyan tayo nakatira. Ayun, dyan. Yan ang hotel. Diyan tayo nakakuha ng mapagpahingaan. Dahil mahaba ang biyahe ko bukas. Kaya kailangan muna namin mag-stop over dito, mag-rest. Saka babiyahe na naman bukas. Yung anak ko parang taga Maynila. Marunong siyang gumala. Hindi siya takot. Gumala ng gumala. Ayan. Dito na kami sa aming hotel. Malapit na. Malapit na. Dami nang tumatawag kasi hindi ako naka-wifi ng ilang oras. Dito na tayo sa loob. Ayan. Parang uulan. Yan ang lobby. Papasok na tayo dito. Ayan. Dito na si Manong Guard. <clears throat> Si Manong Guard. Daan lang kami. <laughs> Daan lang kami, Manong. Oh, let's go. Ito ang lobby. Ayan. So mula dito, have a great evening. Bye-bye na po. Dahil punta na ng elevator. Bye-bye.